For today's video, nandito ako sa kapitbahay namin. So, umalis sila, pumuntang Hawaii, hinatid namin sila. So, iniwan nila sa akin tong aso, si Shadow. Hello? Sit down. Sit down. Sit. Sit down. No, sit down. Good boy. Very good boy. Okay, behave, ha? Behave. I will harvest fruit. So, ayan guys, mag-harvest ako ng peach. Ang daming peach dito, guys. So, dito sa backyard nila, marami. Doon, marami din. So, may mga apple dito, guys. So, ayan guys, so, yung apple, oh. Yun. Oh, ayun, oh, ang daming bunga, oh, 'di ba? Mga baby pa. So, ito, apple. Yung sa kabila, apple pear. Ito naman, lemon. So, ayan guys, tignan nyo kung gaano. Actually, punong-puno to last week. Kaya lang, nalalaglagan na siya. Ayan, ang dami, oh. So, wala namang kumakain. Ako lang. So, ayan guys. Oh, diba? So, ganito. Ewan ko bakit, ano, hindi tumutubo sa Pilipinas yung mga ibang prutas, no? Kasi dito, guys, tawag dito, yung kapag tanghali siya, so tignan nyo, very sunny, 'di ba? Pero malamig siya, guys. Tapos sa gabi, ang lamig din niya. So ayan, no, yung aso, guys. <laughs> Si Shadow. <laughs> So ayan guys, so tignan nyo, oh. Ang sarap, ang tamis niya. So mag-harvest ako, guys. So tignan nyo ha kung paano ako mag-harvest. So ayan. Guys, mag-harvest ulit tayo ng pear. There's a lot of pretty girls. So meron tayong <laughs> panungkit. So ayan. So ayan guys, na-shoot, oo. Ay! Hindi siya maganda. Tignan nyo guys, oh, bulok. Kukuha ulit tayo. Itong aso. <laughs> Patay naman. Shadow. <laughs> Kapag may hinahawakan ako, tignan nyo guys kung ano ang ginagawa niya, oh. Nilalaro niya. Hawakan akong bagay. Ayan. Sige. Pag may hinahawakan ako, inaagaw niya. <laughs> So, ayan guys. <laughs> Ang kulit-kulit mo, Shadow. So, tara guys, mag-harvest tayo. So, ayan guys, mag-harvest ulit tayo dito. Tignan natin, ha. Gusto ko yung medyo crunchy minsan.
Ah, di ba? Taran. So, ayun guys, oh. Ay, natamaan siya ng ano. So, okay lang yun. Sayang din kasi nabubulok lang. Mahal-mahal kaya nito sa palengke. Pilipino po ang may-ari dito. Ay, ay, nalaglag, Shadow. Give me that, Shadow, give me. Ay. Wala, pangit. <laughs> Ito aso, gustong-gusto niya yung tsinelas ko. Ay! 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 Kapagod to. So, ayan guys. <laughs> Tahol siya ng tahol. So, sa ilan yung kapitbahay namin dito mga Pilipino, which is sila lang yung ano, sila lang yung, kain ka dyan. Kain ka. Kain ka dun, oh. Yung pagkain niya, yung tubig niya. May tubig siya dun, guys, pero <laughs> doon sa may natatapon na tubig, <laughs> doon siya pahihigop. Loko talaga itong aso na to. Doon sa harap kasi mas, ano, hindi mainit. Dito medyo mainit-init. Is medyo yung ibang mga Pilipino dito medyo may pagkasuplado talaga. So, you know, kung sino lang yung pag kunyari, pinansin mo at yung say hello lang ba, usual na Pilipino. So, yun lang. Pero mostly okay naman. Pero dito sa area, ilan ba yung Pilipino dito? Isa, dalawa, tatlo. Doon sa kabila, okay. Pero ito talaga sila, super duper welcome talaga nila ako na, you know, bago lang ako, imagine mo, mag 2 months pa lang ako dito. Tapos parang close-close na. Binibilhan ako ng damit. Binibigyan ako ng pagkain. <laughs> So, parang yung ang lambot na. Ala ka. Nagsuka yung aso. Ano, inubos niya yung isang kainan lang. Ayan, nabulunan. Isa-isa lang. One more, one more, one more. One by one. Okay? Pero yung gusto niya, guys, yung treats talaga. <laughs> Okay. Bago kasi sila umalis, guys, pinagupitan nito ni Ante Terry. So, mga Ilocano sila. Guys, so may tunog kasi itong laruan niya. So, <laughs> hindi niya mapatunog. Nagtataka siguro kung saan yung tumutunog. So, tignan niyo ah. No, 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 give me, give me. Give me first.
<laughs> Ayan. <laughs> Ah, wala na. Magkano mo dito? <laughs> So funny. Hindi siya mapakali, guys, kasi ang lalaki ng aso doon sa kapitbahay, sa kabila, dalawa yung nakikita ko. Grabe, as in, grabe talaga ang laki. Lagpas, ano, basta ang laki nila. Hindi ko maano. Ayun oh, nakikita ko. Yung black and white, tsaka brown. Ewan ko kung anong lahi yan. As in, grabe, ang laki. Kaya pala hindi siya mapakali. Siya yung matapang liit-liit niya, oh. <laughs> Tahol siya ng tahol. Gusto makipag-away. Samantalang doon sa kabila, tahimik sila, oh. Nagsisilip din. So, ayan guys, oh, pakita ko sa inyo, no? Ayun, hindi sila makita. Umalis sila, umalis. Guys, I'm walking with Shadow. Ayan, now it's almost 10 a.m. So, dito lang kami, ikot-ikot. Ang kulit, oh. Sobrang kulit, oh. Ayan, umihi na. Eh, good. Relax. Okay, yan, no? <laughs> This is my first time to walk with the dog. Wala kasi yung may-ari, pumunta sila ng Hawaii. So, iniwan nila sa akin. So, ayan, guys. Ay, no, no, no. Kulit, ang kulit. Mo talaga malalaman minsan yung mga kapwa mo Pilipino na medyo may pagka-suplado. Yung iba, parang even just say hi. So, ang tagal na nila dito magkakapitbahay. Siyempre, mga senior citizen na. Pero hindi sila ganun ka-close. Kaya nga sabi ko, ha? <laughs> Tataka nga yung iba na <laughs> bago lang ako dito tapos close, close, close kanila, di ba? So, ayun lang, guys. So, uwi ako mamaya kapag before lunchtime. Diyan lang man sa kabila. Kaya sinamahan ko lang yung aso. Doon sa kabila, guys, na bahay, ang dami nilang ano, yung persimmon, persimmon. So, malalaki yung bahay dito. Ayun. Kami lang yung ano, poor, wala kaming bahay. <laughs> So, hindi ganun kadali ang buhay dito sa America.
As in, yung mga senior citizen, guys, double job talaga sila. Yung iba na gusto pa nila, yung nanghihinayang sila kasi syempre, imaginein mo, per hour ang bayad. Eh, tatambay lang sila sa bahay nila. So, nanghihinayang sila. So, trabaho na lang sila. Lalo na kung wala naman silang mga anak na sa bahay. May kanya-kanyang pamilya na. But, at saka yung ano, yung isa kasi na tinanong ko, bakit pa siya nagtatrabaho, which is retired na sila, may mga ano siguro, pero tignan mo naman, doble-doble pa yung income. Tapos na rin yung bayad yung bahay nila. Yung sagot lang eh, syempre pag humihingi yung mga apo, yung mga dalaga na pupunta sa ibang bansa, you know, at saka they want to secure yung, alam mo yon, kahit papaano marami silang ipon. Ganon talaga. You have to be wise and practical. So, so far, ako nandito exact 2 months itong na-record ko ng video na to. Kasi June 15 ako dumating. So, today is August 15. So, wala pa akong trabaho. Yeah, hindi pa pwede. Hindi pwedeng magtrabaho kapag wala kang permit dito. Pwede, pero mag-under the table ka. Kaya lang, syempre, take time muna para mag-relax-relax, diba? Ganun talaga yun. Pag may tiyaga, may nilaga. So, ayan, yung asawa ko nasa trabaho. So, uuwi yun mamaya mga at least, ano pa, alas 7 ng gabi, alas 6. Kasi ang alas 7 ng gabi dito, parang alas 4 pa lang naman ng hapon. So, ganun. So, medyo warm dito ngayon, no, mainit. Pero pag doon sa kabila, malamig-lamig. So, ayan guys. Laro-laro lang muna kami. Uwi na ako. Pahirapan kasi yung aso sumasama. So, yung harvest ko dito. Eh, yan, pears. Ay, peach pala. Dito na ako sa bahay.